Grabe ang ginawa ni Bongbong Marcos, guys. <laughs> Binarikadahan ba naman yung ano? Yung Malacañang? Parang bahay niya na, no? Grabe. <laughs> Di ba? Nasabi ko na nun, no, nung time na yun na, nung una-una pa lang talaga na, yung Bongbong Marcos na yan, pagbabalik nila na to ay maghihiganti at paghihiganti. Kinukuha nila yung pera na ibinayad nung makulong sana si Imelda Marcos. Kaya sa totoo lang, convicted si Imelda Marcos sa kanyang kasong malversation, graft and, graft and corruption na seven counts. Okay? Na convict siya noong twenty nineteen. Okay, dapat makukulong na siya. Kaso lang, uh, nag-file sila ng ano, tapos binigyan din siya ni P R R D ng parole kasi nga, matanda na siya, eighty-nine years old. So ngayon, ang ginawa niya, ang sabi ni P R R D doon na ibalik niya ang pera na nandoon nakaimbak sa Swiss Bank at magbalik, ibalik niya at isuli niya yung mga gold bars. At lahat ng mga gamit niya na na-confiscate doon sa P C G, P C G G ay i-sequester. So, pumayag siya para hindi siya makulong. Ngayon, nung pagkaupo-upo ni Bangag, ay ni Bongbong Marcos, antimano kinuha nila ang pera at gold at lahat-lahat na. So guys, kinuha lang nila. Kaya siya nagiging presidente at hinimok niya talaga si Inday Sara, sila magkapatid, sila lahat, pati si Imelda, na talagang makuha nila si V P Inday para makabalik siya sa pwesto at makuha, para makabalik silang mga mag-anak pamilya sa Malacañang para makuha nila ang gusto nila kunin. So it, ito na, ito na yon. Yung perang isinuli ni Imelda Marcos na ninakaw nila noong panahon ni Marcos Senior, kinuha ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez. Normal, guys. Kasi si Martin Romualdez, ang tatay niya ay kasampakat sa panahon ni Marcos Senior. Okay? Kasi ang tatay niyan ay kapatid ni Imelda. Nag very close ni Imelda. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit ganun din si Martin Romualdez na, at si Bongbong Marcos. So guys, yun talaga yung kanilang agenda. Family agenda yan. Na pagka sila ay nakaupo sa bansa at nandyan na sa bansa, kukunin at kukunin nila ang pera na yan. So ang laki-laki ng pera na nakuha nila. So first, first, first year pa lang ni Bongbong Marcos, buong pamilya na kinukuha talaga nila at ginagamit nila sa Maharlika Fund. So yung pera na nakuha nila sa Maharlika Fund, investment funds na yon, yun yung mga pera na gusto nila talagang ibalik No? Actually guys, lahat naman ng mga ninakaw nila, eh, hindi naman pila, pera nila. Lahat ng pera nila <laughs> ay hindi pera nila yon. Lahat ng yon, ng pera nila ay mga ninakaw nila. Lahat ng kinakain nila, galing yun sa pera ng ninakaw nila sa panahon ni Marcos Senior Okay? Yang tinirahan nila, lahat ng mga kagamitan nila ay galing sa pera ng ninakaw ng Marcos Senior at Imelda Marcos. So, huwag kayong magtataka kung bakit ibinenta nila ang, pe, ang mga gold bars. Guys, ako hindi ako naniniwala na yung gold bar na yon na sinasabi na ibinenta nila ay ibinenta sa ibang bansa. No. Hindi taga ibang bansa ang bumili nun. Sila pa rin, kinuha nila ang pera ni, kinuha nila ang gold bar na yon. Ang pera na pinambili nila kunyari ay pera din nung Mar- Maharlika Investment Fund. Guys, may nakita ba kayo sa fifty billion na nawala sa Maharlika Fund? Wala. So ngayon, next, uh, first year pa lang niya, kinuha na nila ang Maharlika Fund, yung pera na yon. Then second year niya, nagbinta sila ng gold bars na tuni-tunilada. So guys, yung pera na yan na nakuha nila sa investment funds, yung Maharlika Investment Funds, yun yung ginamit nila kunyari na binili nila ang gold bar na kinuha nila sa central bank. So guys, lahat ng pera na yan, kinukuha nila, binabalik nila sa kanila. Ganun kasakim at ganid ang mga Marcos at Romualdez. Hanggat buhay si Imelda, si Imelda ang kanilang um, direktor. Si Imelda yung kanilang um, promotor. Guys, si Imelda ang leader ng pangkatkong magnanakaw, pagnanakaw sa pera ng bayan. Mantakin nyo, si Imelda Marcos ay may kasong malversation at graft and corruption. Alam nyo, ang pera na yon ay hindi pera yon ng gobyerno. Pera yon ng mga taong, mga tao na nag-ambag-ambag dahil galing yon sa foundation. Tatlong foundation, ganun sila kasakim. Pera yon ng mga tao na nag-ambag-ambag para sa isang foundation. So, tatlong foundation, si Imelda Marcos, ang kumbala, hindi natin alam kung ano talaga sa chairman at that time. Guys, i-search nyo. Makikita nyo dyan kahit sa YouTube. Makikita nyo sa YouTube, makikita nyo sa, sa Google. Makikita nyo, i-search nyo. Imelda Marcos convicted twenty nineteen, twenty eighteen to twenty nineteen. Diyan makikita nyo kung bakit siya na-convict, kung ano ang dahilan, kung anong, kung ano ang, uh, kung ano ang kanyang sentence. Every counts, kasi nga may seven counts siya. So every counts doon sa kanyang kaso ay may pagkakulong na six to eleven years. Okay?
Guys, hindi yan corruption na corruption na galing sa gobyerno, kundi corruption galing sa mga tao. Ganyan sila. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit ganyan din si Martin Romualdez at si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos ay may talagang one hundred percent na dugong Romualdez. Okay? Siguro si Imee, ganyan lang yan. Pero si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez, one hundred percent, one hundred percent ang dugo nila. Di natin alam kung totoo yung mga yung mga talagang sinasabi nila na hmm, bahala na. Bahala na kayo mag-isip sa sasabihin ko. Guys, si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez ay one hundred percent Romualdez. Okay? Kung ikukumpara ko kay Imee doon kay Martin Romualdez. Kayo na mag-isip kung anong sinasabi ko. Ngayon, kung, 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 kung babalikan talaga natin kung ano yung mga nangyayari sa panahon talaga ng mga Marcos Senior, kung ano ang ginagawa nila, hinihigitan ngayon ni Bongbong Marcos. At ito yung pinakawagas. Bakit? Kasi nga lantaran at talagang grabe ang ginawa nila. Brutal. Very brutal. Kasi sila silent silang nagnakaw pero nahuhuli sila. Pero dito ito grabe. Lantaran talaga. Sila pa yung galit. Sila pa yung nang, sila pa yung talagang sila pa yung hari. Kahit alam na nating lahat na talagang lantaran na yung pagnanakaw, grabe na ang nangyayari. Mabuti pa nga sa panahon ni Senyor eh. Hindi ganyan. Marahas lang noon ng dahil sa martial law. Pero, ang ngayon, marahas ng dahil sa walang project. Kinukuha nila yung budget for project, pero walang project. Naging marahas dahil maraming namatay, maraming nawalan ng pamumuhay, maraming nawalan ng bahay, sakahan, negosyo, lahat-lahat. Pati buhay. Ngayon, kung ikukumpara ko sa war on drugs ni P R R D na extrajudicial killings, ika. Ito yung extrajudicial killings, guys. Ito yung extrajudicial killings. Kaya human rights, ano? Busala na rin kayo? Kasi, kay, kasi leader niyo na. Si Martin Romualdez at si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos ang inyong the father ng mga komunista. Ah? Siya ba ang pumalit kay Joma Sison? At si Martin Romualdez ang the godfather. Hindi na kami magtataka. Hinding-hindi na kami magtataka.
Na tahimik ang human rights ngayon. Kung, kung si, B P, si V P Inday magiging presidente, sana abolish na yung human rights dyan sa Pilipinas. Kasi wala kayong kwenta. Napakaalang kwenta kayo. Oo. Ito ngayon dapat kayo magsalita dahil grabe ang nangyayari sa bansa natin. Yang korupsyon, yang mga nangyayari sa bansa natin na marami ang nasalanta, marami ang namatay nang dahil sa kanilang ginagawa, nang dahil sa korupsyon. Yan talaga ang tunay na extrajudicial killings. Hindi na makatarungan, hindi na makatao, hindi na talaga as in matatanggap ng tao. Ganun yun. Kaya huwag nating hayaan na makalipad ng ibang bansa yang Bongbong Marcos na yan. Kailangan si Martin Romualdez at Bongbong Marcos at Liza Marcos ay makukulong. Tandaan nyo guys, si Bersamin nag-ready na, nagpak na kasi nga lalayas na si Bersamin. Yan ay huwag nyo talagang hayaan at iyang babaeng Amenah Pangandaman na yan. Lahat ng kasangkap at kasangkot nila. Yan ang hindi nyo, wag na wag nyo hahayaan na makaalis yan. Tandaan nyo, yung immigration na yan, hawak yan ni, Emil, ni Liza Marcos. Kung kayo mga Pilipino dyan, pag nakikita nyo na nag-pack in na ng mga iyan at nakita nyo na naandyan na sa airport, tali nyo na guys, may karapatan tayo. Yan yung tinatawag natin na citizens arrest. Kasi pera natin ang mga ninanakaw ng mga yan. Kapag sila'y tatakas, that means it's guilty sila. Okay? Tandaan natin yan guys. May karapatan tayong itali ang mga yan dahil pera natin ang ninanakaw. Tayo ang ninanakawan.